Good morning, guys! To this video, ayan, galing kami ng work, so diretso na kami. So maagang maaga ng aming alis, punta kami ng Los Angeles. So ayan, babiyahe na nga kami papuntang Sacramento kasi doon pa yung domestic airport. 1 hour from here sa Stockton at papunta sa airport ng Sacramento. So ayan na guys, so kami ay nag-parking sa Sacramento parking. So meron diyang shuttle papunta sa airport kasi napakalayo din guys. Siguro mga 10 minutes pa from parking lot. So ayan na guys, so mag-check-in na nga kami. So Delta yung aming plane. So 1 hour din yan papunta sa Los Angeles, California. So ayan na nga, nakapasok na kami. So punta na kami sa immigration. So bawal na dun guys ang cellphone. Kaya ayan, pabalik na kami sa taas. Second floor kami. Kami po ay mag-check-in na. So ayan, nagkape-kape na nga muna kami dyan at may pa-birthday siya. Nagkape kami ng Starbucks. Alam niyo na habang naghihintay kami kasi 1 hour pa yan mag-antay. Di bali nang maghintay kami kasi mahuli kami, no? So ayan na, napakalapad ng airport ng Sacramento at napakalinis syempre. Alam niyo naman dito sa ibang bansa, malinis talaga. Tsaka napakalamig. So kape-kape muna habang nag-aantay ng aming flight Sacramento County. Ayan. So guys, siyempre birthday niya, kinanta ko siyang birthday. So may para akong may naiwan ako guys, may nahanap ko pang partner sa ating Starbucks. <laughs> Matipid ako guys, matipid. Kaya may hinahanap ko, baka kasi nakalimutan ko, muntik ko na makalimutan yan guys talaga guys. Oo, kaso ang laki ng problema ko, hindi ko rin yan kasi, ayan na. Hindi ko rin yan nakain guys. Ayan na. Ano ba yan sa tingin nyo? Yan ay isang biko. O, alam niyo yung biko, di ba? Oo, alam niyo kasi ako, di ko alam kung ba't ako ganun, no? Kung ano yung pwede kong baunin, babaunin ko. Masyado akong matipid guys pag travel kami. Oo, hindi ako social na tao. Oo, kahit ano lang mabitbit ko, basta meron. May prutas pa nga akong dala eh. O, nandun lang yun sa, ano ko, sa check-in na luggage. So, yun lang yung nakita ko. Hindi ko makain guys kasi wala akong kutsara. <laughs> Ayan oh, sarap. Ayan. So, hindi malay nila na may dala akong biko. So, ayan. So, nag-announce na nga na maya-maya daw ay kami ay aalis na. So, medyo konti na lang ang aming pag-aantay dyan. Kasi 1:40, ay, 11:30. So, di ko maano ay, yeah. Parang ganun guys. So, ayan na, habang nag-aantay pa ng konti. So, siyempre, binidyohan muna natin yung ating sasakyan. Ayan, yan yung plane namin. Yan, dyan kami sasakay papuntang Los Angeles. So, 1 hour yan guys, 1 hour. So, medyo matagal-tagal din ang aming paghintay dyan. Pero nag-enjoy naman ako kasi syempre, alam niyo naman na gusto ko talagang ang aming talagang pagta-travel ay hindi lang birthday. Syempre, lahat yan ay nagba-vlog din kami. So, ayan. Pila na nga guys. Oh, papila na kami niyan, papila na. So, ayan yung bag ko na yan, yung luggage ko na yan. So, pwede yung i-check-in yan pagdating dun sa may bago pumasok sa bago talaga maupo na dun sa seat namin. So, para hindi na masyadong sagabal kasi marami talaga. Pag babae talaga tayo, marami tayong bitbit. Ako marami akong dala-dala talaga guys pag nagta-travel kami. Kasi ayoko na ubusan ako ng lahat ng mga ginagamit ko. Alam niyo yon. So, yun na nga't malapit na kaming dumating. So, pinakita ko na yung mga pakpak ng eroplano dyan. Oh. So, madalas na mga pumunta doon. So, mga 3 times na yata kami pumunta doon. 3 times, ganyan. So, lumapag na nga kami, guys. Ayan na, sa airport ng Los Angeles. At yan, samahan nyo kami, guys, sa aming paglalakbay. At wala pa kaming pahinga. So, mamaya pahinga ng konti at maglalakwatsa na naman kami. Oh, sa gabi. So, thank you guys for watching.